Paano kung ang masigla at maingay na paaralan sa umaga ay nababalot ng kababalaghan sa gabi? Maglalakas loob ka ba na magtungo roon? Ang istoryang ito ay hango sa totoong karanasan ng ilan sa mga grupo sa Senior High Department ng Mambangnan. Ayon sa ilang pahayag ng mga guro, ay nakakaramdam sila ng kakaibang bagay sa naturang departamento, saan ay nakakarinig sila ng mga yabag sa ilang silid-aralan at tila mga pagpapagpag ng ilang aklat, at nakakita sila ng isang anino ng babae na pagala-gala sa buong gusali. Kabilang banda naman, ito ay karanasan ng isang practice teacher sa departamentong ito. Hapon na at tapos na ang klase kung saan nagsasara ng mga silid-aralan nang magtungo sa pangalawang palapag ang practice teacher na ito. Tahimik niyang binabaybay ang hagdan at sa bawat pag-apak ng kanyang paa sa baitang ay nakaramdam siya ng kakaibang kaba na bumalot sa sistema ng kanyang katawan. Hindi malamang dahilan ay nakaramdam siya ng pagkabalisa sa kanyang pag-apak sa unang silid-aralan. Ay nakakita siya ng anino ng isang babae na tila nakatingin sa kanya. Sa una ay inakala niyang namamalikmata lang siya. Ngunit nang mapagtanto niya kung ano ito, ay agad siyang binalot ng matinding kaba at dali-daling bumaba.